What's up, guys? Bali, di mahulugan karayom ang tao dito, guys, sa Shulin Market. Isa po sa pinakamalaking market po dito sa New Taipei. Kitang-kita nyo, guys, maraming namamalengke. Pre-COVID po rito sa Taiwan. Bali guys, kasama ko si paring Mike. Bibili tayo guys ng papaitan. Well, ang daming teddy bear, oh.
Oo nga. Benta lang ah. Para saan ba yun yung may mga isda? Ay, mga ano, lolo ba?
Oo. Bali guys, ayan, seafood, mga lobster. Ang ganda ng kulay bro ng lobster, oh.
Tama yung bro.
Ang bangus, oh, bro.
Boneless na yata yan.
Natanggalan nila ng ano. Talas ng kutsilyo niya, bro.
Pare, hindi sila marunong mag-boneless.
Ha? Kaya nga.
Sa atin, talagang sinatsani yan. Iba kasi nakamotor kasi kaya na mabagal.
Kaya nga dapat kapag araw ng palengke, bawal nilang papasukan ng kuwan.
Wala motor. Ano, halos karamihan motor, oh.
Diba ang cute ng bata, oh, guys. Wala na pong social distancing po rito. <laughs> Dikit-dikit na, guys. Pato, guys.
这一条材质来，这一张我们常买的毛巾来哪里不一样？有木的呢，给你们砍价，霸王的给你们给你保管上来。
Gaganda ng gulay nila, guys, oh.
这边pa rin nagtitinda pa rin yung sa ano, yung ikat dito, no?
Oh, dyan sa mga kwan dyan. Dyan sa baba. Dati dito, dyan, nagtitinda sila dyan. Oh, dito tayo. Bro. Ang gaganda ng kwan nila, prutas, guys, oh. Avocado. Luya.
Dami, oh.
Diba? Tawid tayo, guys.
Sikat talaga, pare, no?
Basta araw ng Sabado at Linggo. Isda. Espada, bro. Ano? Sariwang sariwa. Banak.
Karpa ka po, brother.
Alin? Ha?
Yan ang karpa.
Oo. May mga red tilapia.
Parang panahon yata ang banak ngayon, no? Ang daming nahuhuli. Banak, saka bangus, oh.
Parang ang iniisip ko nga, parang dito lang yata.
Ha?
Sa mga ilog ba?
Hmm. Ano ba tawag dyan sa isdang yan, bro? Ano to? Tawag dyan sa isdang yan?
Ano? Si kiwi? Kiwi. Kiwi, parang kiwi pa.
Ah.
Yan ba yung, dito ba tayo nag ano?
Ipay-ipay. Oo. Eh, ipay-ipay.
Oo.
Bibili kang hipon?
Oo, wala na.
Tanong ka.
Oje, ito sa hotel, ma.
Ano, tingnan mo, mura na.
Tiga.
Bali guys, yung hipon, ipay-ipay lang. 100 lang po.
Marami na rin yan, pare.
Hmm.
Yan, hipon, guys.
Hipon guys.
Hipon, 100.
Yung mga palaka, may kasama pang paano.
Oo. Naghanap ako ng karpa, pare, kung may karpa.
Kakain ka na?
Oo, masarap ang karpa, bro. Dito kahit alas 11 na.
Puno pa ng tao, bro.
Oo.
Sa atin, pag alas 11 na, palengke, wala na.
Oo.
Sa hapon na lang uli. Di ba?
Pare, para bito ka ng manok yun, no? Na maliliit.
Ah.
Dito yung pare binibilan mo? Ay, doon pala.
Doon, papaitan na yun.
Pakita mo kasi pare yung parang ang lalaki. Tama lang dapat.
Na?
Yung banak.
Oo. Hindi pa ako nakakain ng banak, bro.
Sarap pare banak.
Parang din bangos.
Oo. Malaman eh.
Bibili tayo ng papaitan, guys. Kaya, kuha mo nga ako. Bukay mo yung plastic, ako mamimili.
100包啦，2 300有啊，有啊，300有好不好？可以吗？350。可以吗？
Okay na yan?
Ano ba?
Kwan yan, taba. Matigas yan, bro.
Bangi?
Bali guys, nandito na tayo sa Shulin Station. Ayan. May mga kababayan tayo guys na nakakasalubong. Ayan. Bro, dito dyan yung kwan, EEC. Tara, tawid tayo. Tawid tayo ng ano, tawid tayo ng bus. Shulin Station, guys.
Waiting po tayo na guys ng bus. Pauwi na tayo ng dorm. Shoutout nga pala kay paring Jerry, paring Ruel, at yung mga kaibigan natin dyan sa Tiwa. Kay Mike.
Shout out pare lahat.
<laughs> Shoutout din kina Emma Realista, Ina Bianca, Mayan, kina Edna Villagracia, at sa maraming iba na nag-support ko sa YouTube channel natin. Ayan. Ayan, may dumaan kotse guys, ayun. May kasal yata. Bali guys, magpapaalam na kami at pauwi na kami. Maghihintay kami ng bus.
Magluto muna kami.
Ayan. Malengke kami
Parang Jerry, tatawagan kita kagabi, hindi ka sumasagot.
ng papaitan sa isda. Ayan. Luya, hipon. Ayan guys. Papaitan. Para mamaya. Pauwi na kami guys. Yung mga kaibigan namin na nag-fishing kagabi, hindi na kami nakapag-video biglaan.
Shout out pare, shout out.
Kina paring JP.
Pare Roel, shout out pare Roel.
Sige. Bali guys, magpapaalam na kami guys. Bye-bye.